Balita naman sa lalawigan, sa kabila ng pagtitiyak ng Department of Health na may mga kaso na rin ng pertussis na naitala sa Quezon. Sa pinakahuling tala, anim ang kumpirmadong kaso habang dalawampu't isang suspected cases. Wala namang naitalang namatay dahil sa sakit. Bukod sa Quezon, may isa na rin kumpirmadong kaso ng pertussis sa Negros Occidental. Anim na rin ang suspected cases at pinangangambahang dumami pa ito. Karaniwang mga bata at sanggol ang tinatamaan ng sakit. Bago yan, nauna nang nagdeklara ng state of calamity ang Cavite at Iloilo dahil sa pertussis.
Patuloy pong binabantayan ng mga ka- ang mga kaso ng pertussis sa, na naitatala sa lungsod naman ng Baguio. Ayon po sa City Health Office, lima ang naitalang kaso ng ubong dalahit sa lungsod. Pawang mga bata at sanggol ang mga tinatamaan ng karamdaman. Isa sa mga ito ang gumaling na habang apat ang ilang pang uh, ngayon ay dumadaan sa gamutan. Wala pa naman pong naitatalang mga bagong kaso ng pertussis pero binabantayan na rin po ito ng L G U ang naturang mga suspected cases. Payo ho naman nila sa mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak para hindi mahawa ng sakit.
Mariing tinututulan ng grupo ng mga environmentalist ang ginagawang construction ng D P W H para sa pagtatayo ng bagong Kapitolyo sa probinsya ng Cebu. Ayon sa kanila, sinisira nito ang kalikasan, bagay na dapat sana pangalagaan ng gobyerno. Nag-viral nga ang litrato kung saan kita ang pagkalbo sa kalikasan at pagtapya sa mga kabundukan sa site ng nasabing construction. Paliwanag naman ng pamahalaang probinsya ng Cebu, hindi sakop ng protected area ang naturang ginagawang access road. Hindi rin daw ito timberland, kaya hindi raw masasabi na iligal ang ginagawa ng D P W H. Tiniyak naman ng probinsya na sinisikap matiyak at mapanatili ang structural integrity ng mga bundok na apektado ng nasabing construction site.
Nakataas ngayon ang state of calamity sa Boac at Buenavista sa Marinduque ng dahil sa rabies. Ayon sa lokal na pamahalaan nitong nagdaang taon pa nila pinoproblema ang pagdami ng rabies cases sa lalawigan. Nagsimula daw ito nang dumami ang mga asong gala na may sakit. Ito raw ang kumagat sa ilang pang mga alagang hayop kaya't pati mga baka, baboy at usa ay nakikitaan na rin po ng rabies. Halos isang daang hayop po ang nagpositibo sa rabies. Libo-libong mga taga roon ang nakagat habang dalawa ang namatay ng dahil po sa rabies. Para ho naman labanan ang pagkalat po ng sakit, ay tuloy ngayon ang bakunahan kontra rabies sa lalawigan. Kabilang sa mga sintomas ng rabies sa tao ay ang lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga ng parte ng katawan na nakagat ng infected na hayop, pagdideliryo, pagkaparalisa at hindi maipaliwanag na takot sa hangin at tubig. Meron din po itong incubation period o panahon mula nang ma-infect bago lumabas ang mga sintomas. Yun nga lang kapag ito po'y lumabas na, oo, at malubha na po ang sintomas ay karaniwan po nakamamatay ang rabies. Kaya oras na makagat po ng hayop na posibleng may rabies, mabuting agad na magtungo sa pinakamalapit na ospital.
Namatay naman ang mga alagang manok sa ilang manukan sa General Santos City. Pero hindi yan dahil sa rabies, kundi dahil sa matinding init.
Ayon sa lokal ng pamahalaan, sampung manok ang namatay araw-araw nitong nakalipas na linggo. Kaya naman hindi maiwasang mangamba ng mga nagmamanok na baka malugi sila dahil sa matinding init na dala nga ng El Nino. Nauna nang sinabi ng PAGASA na magpapatuloy ang mainit na panahon sa mga susunod pang linggo. Kanya-kanyang diskarte naman ngayon ang mga may-ari ng poultry farms para isalba ang kanilang mga alaga.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.